Isang kaalaman ang ating tatalakayin patungkol sa isang mutya na karaniwan na ginagamit ng mga sundalo. Ito ay ang mutya na nagbibigay ng kabal sa kanila sa pakikipaglaban. Pakipindot na lang po na notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Ang pagiging sundalo ay isa nga daw sa pinakamahirap na responsibilidad ng isang individual sa mundo. Dito kasi makakaranas ka ng lungkot at kaba tuwing ikaw ay mapapasabak sa isang digmaan o sa isang engkwentro. Kaya kalimitan, ang mga sundalo o pulis ay humahanap ng mga agimat o anting-anting para matulungan sila sa kanilang trabaho. Ang kapaniwalaan kasi sa mga agimat at anting-anting mula pa nung panahon na mga Kastila o sinaunang panahon ay umiiral at hanggang ngayon ay patuloy na nadadagdagan o dumarami pa yung naniniwala. Isa nga sa kanilang inaaral ang lihim na karunungan o mga orasyon na maaaring magamit nila sa kanilang pakikipaglaban. At ang isa pa nga rito ay ang tinatawag na mga mutya na buhat sa kalikasan, mga mutya na galing sa hayop o sa mga itlog ng ibon. Ito ay nagmula o pinangangalagaan ng mga engkantado. Ang mutya ay bihira na makuha, pero meron naman na napakadaling makuha, kadahilanan nga na ito ay ukol o nakatadhana na makita. Ang mga mutya ay isa din sa ginagamit na pandepensa ng mga sundalo. Ito ay yung mga tinatawag natin na mga libon, mga suso o mga kabibe na naging bato na karaniwan nga ay nakikita o nakukuha sa loob mismo ng bato. Isa na nga dito ay ang libon ng alimango na tinatawag. Ito ay karaniwan nakikita sa bulubundukin na malapit sa karagatan o mga tinatawag na pulo. Ito ay kalimitan na Mainam na gamit upang hindi katablan ng mga patalim o mga bala ng baril. Ito daw ay isa din sa proteksyon sa mga kulam o mga barang na kalimitan nga ay popular na nangyayari sa ating mundo ngayon. Mas malakas daw ang bertud ng libon ng alimango kung ito ay gagawin mong kwintas. Mainam na ito ay nakalapat sa iyong balat para lahat ng parte ng balat mo o katawan mo ay protektado ng taglay na bertud ng kabal mula sa libon ng alimango. Kahit ano nga daw talas ng isang patalim na gagamitin sa'yo ay hindi ito tatalab. Ngunit ang pamilin sa mga mutya na may kabal na bertud ay ilihim na lang po kung kayo ay nagtataglay ng mga ganitong libon na nagtataglay ng bertud sa kabal. Maaari kasi na merong tao o merong kayong makasalamuha na pwedeng alam yung pangontra sa mga ganyan na klaseng mutya, lalong-lalo na po sa pangontra sa may kabal. At kapaliwanagan po, lahat ng agimat o balabal sa katawan na orasyon ay may kaukulang pangontra, maging sa mga mutya na nagtataglay ng kabal, meron din po silang nakaukol na pangontra o pwedeng makontra yung kabal nyo sa pamamagitan ng isang salita o isang bagay na pwedeng gamitin para tumalab sa inyo ang isang patalim. Sa video ko pong binahagi ay nawa po ay may natutunan tayong panibagong kaalaman patungkol po sa mga mutya o mga agimat na makukuha sa kalikasan. At sana po ay patuloy tayong manalangin o magtiwala sa Panginoong lumikha. Siya po yung ating unahin na pasalamatan sa pang-araw-araw na tayo ay ligtas. Isa pong mapagpalang tanghali, mapagpalang araw. Muli po, Agimat ng Mangyan.